This is, this is M C V Cebu Box Maker. M C V, M C V, M C V. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na. This is M C V Cebu Box Maker. Owned and managed by Mister Perry and Jolly Tabulong.
So yo, what's up mga brad? So update na naman po tayo uli sa mga nag-order nito. Ayan. Itong apat na box mga brad ay para Bohol po yung lahat. Pero dalawa po ang may-ari niyan. Isa po yung full range at isa po yung pang sub. So ayan na po Mister Customer ang inyong order. So sa iyo Mister Customer ng Tagbilaran Bohol, ayan na po ang inyong order. Itong sub mga brad ay hindi po to M C B. Ayan, C B po yon. Nasa taas po yung speaker. At sa iyo Mister Customer ng Hernandez Bohol, ayan na po ang mid-high full range mo sir. So yan, dalawang box. So yan, nakamasilya na po. Ang kulang ito ay ang pag-primer na lang at ang pagbuta sa plunger at sa handle. Ayan, gusto po ni Mister Customer na palagyan ng handle kasi nakikita po niya yung pinadala namin kanina sa Hitabe, yung may plastic na handle. So yo, what's up mga brad, ito po ang i-deliver ko kanina sa N R A or North Reclamation Area, dalawang Miniscope fifteen. Yan po ay standard po ang sukat niyan. Yan po ay in-order ni Mister Customer Mister Customer Leo Boyles Mahusay ng N R A or North Reclamation Area. So sa iyo Mister Leo Boyles Mahusay, maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin.
M C V Cebu Box Maker.
Salamat ha. So yo, what's up mga brad, mao ini ang lakaw nako gahapon. Gikan ko nag-deliver aning duha ka buok miniscope nga order ni Mister Customer, ning agi pod ko diri sa baligyaanan og marine plywood para mopalit og pila ka buok. Unya pagkahuman ako diri, ning agi ko didto sa baligyaanan og speaker. At para hindi po masayang ang ating biyahe or para sulit po ang ating biyahe, ito po ang nabili ko. Yan, apat na driver unit, dalawang four hundred at dalawang four fifty. At itong P A one two fifty, dalawang piraso. At itong ten forty. So mao gid mahitabo mga brad, basta magsakyanan gani kumuanha og Cebu City. Sa di pa gani ko ana kagikan or nagplano pa kumuanha og Cebu City, manghiling gyud ko diri ana sa among mga butanganan, butanganan sa pintal, butanganan og speaker. Kung unsa gani wala diha, ako nang inamanam og lista. Unya kung nanay plano og anha sa Cebu City, muanha og Cebu City, mao nang ako na po nang paliton, mao nang makakarga gyud ko balik. So yo, what's up mga brad, ayan na po ang mga speaker at driver unit para po sa order ni Mister Customer na taga Argao para sa kaniyang apat na mid-high D twelve. Ayan. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang kaniyang mid-high box. So ayan po ang kaniyang mid-high box.
Ayan. At ito po ang inirekomendar ko sa ating mga gustong magpagawa ng mga mid-high. Ito po ang aming inirekomendar sa kanila or sa inyo mga brad. P E one to fifty. Ayan, five hundred watts, D twelve. At ito na namang uh, driver unit. Ito po ang B C S four fifty. Ayan. Makikita po ninyo. B C S four fifty. So, kabukas or sa Lunes, isi-set up na po ito natin. So, yo, what's up mga brad? Yan po ang C B D eighteen. Yan po ay inorder ni Mister Customer ng taga Naval Biliran. Ayan. Yan po ang C B D eighteen. Dalawang box po to ang order ni Mister Customer. At walang pintura po to ang pinagkausapan namin ni Mister Customer. Ayan. Napakalaking box po to mga brad. Dalawang box po ang inorder ni Mister Customer ng taga Naval Biliran. Dito sa harap mga brad, sa kanya po to ang sukat. Kasi ang sukat nito outside ay twenty-two inches. Yung sa amin nga sukat ay twenty-two inches pero inside. Yung sa kanya twenty-two inches pero outside po. Yan. Ah, ditong banda, ah, sa pagkabit ni Mister Customer ng speaker nito, ah, siya na lang po ang mag ano, siya na lang po ang magkakat dito ng kunti. Siya na lang po magkakat dito at ah, kung saan po siya magka. Pero konti lang po ang ikakat dito. Konti lang po ang ikakat dito. Magkabila. Konti lang po ang ikakat dito. Magkabila. Kasi hindi po kasya, hindi po madiretso ang speaker sa pagkabit niyan. Kasi, pero kung twenty-two inches pa to mga brad, kung twenty-two inches pa to, hindi na kailangan magbutas dito. Kung twenty-two inches inside. Pero yung sukat ni Mister Customer ay twenty-two inches outside. Yung kadalasan namin ginawang D eighteen, hindi na po kami magbubutas dito. Kasi twenty-two inches inside po. twenty-two inches, yung sukat ni Mister Customer, twenty-two inches outside. Pero uh, kinunan pa na, kinunan pa natin ng panel, uh, front panel, tsaka yung mga liston, kinunan pa natin. So hindi na po aabot ng eighteen inches sa ang kinalalabasan. Pwede po paglagay ni Mister Customer pa ganyan.
Pero sa pag pero sa pagkabit ni Mister Customer, kung kasya na po ang speaker, hindi na kailangan bubutasin pa niya dito. Kung uh, sa pagkabit niya ng speaker ay diretso-diretso po. Yung D E T namin na ginagawa, salpak ng speaker ay pag ganun lang po. Hindi na po dito bubutasin. Kasi yung D E T namin ay twenty-two inches. Pwede po pag ganon yung pagkabit ni Mister Customer. Yan, depende na po sa kanya. Naka-double ang speaker board at ang bubong naka-double pa rin. Yan po ang sa loob. Yan. Bale, double po to ang bubong nito mga brad. Ayan. Naka-double po to. Hindi lang makikita dito mga screw kasi nandun po kami sa nandun po kami sa ilalim nag-screw. Isasama po to namin sa pagpaship nitong dalawang box niya. Yan, yan po ang circle-circle na hiningi niya. Yan po, Mister Customer.